Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong June fifteen at June sixteen, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong June fifteen. At ayan, dito po tayo sa June, yan ay six. At fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus six is six, one plus five is six, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. six plus six is twelve, at six plus six ulit is twelve. Dito rin po sa bandang baba, twelve plus twelve is twenty-four. Ito po yung ating unang numero. Meron tayo itong twenty-four. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yung sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus six plus six is eighteen. Ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong eighteen. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. eighteen twenty-four or twenty-four eighteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede nang matayaan itong kombinasyon na to. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty-four at eighteen, simplify lang muna natin sila bago natin yan isumada. At dito po sa eighteen yan, simplify muna natin, one plus eight is nine. At dito sa twenty-four, two plus four is six. Ito po ang ating isusumada, nine at saka six. At unahin po natin isumada ang nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede po dyan ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At dito naman po sa six, kukunin muna natin yung twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin po dyan ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong pwedeng pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June fifteen. Ayan, meron tayo ditong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha po natin dito ang twenty-seven, twenty-seven, fifteen.
twenty-seven, fifteen, at then eighteen and thirty-three. At nine and twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon, mga sample lang po yung mga numero natin dito. Pero kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha ng mga ibang mga numero sa mga naka-encircle po natin mga numero dito. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June fifteen. At next natin, yung atin naman pong advance sumada. Para naman po ito ngayong June sixteen. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa June, yan ay six pa rin tayo. Ayan. At sixteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang ulit natin yung mga number natin dito. zero plus six is six. one plus six is seven. Uh, two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. six plus seven is thirteen. At seven plus six is thirteen ulit. At ganoon din sa bandang baba. thirteen plus thirteen is twenty-six. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-six. At yung kapares natin, ito, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dyan. six plus seven plus six is nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, twenty-six, nineteen or nineteen, twenty-six. Ayan mga idol, pwedeng pwede rin kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po ng, ng mga number natin dito sa kabila. Ayan, two digits sila. Sisimplify lang muna natin bago natin din isumada. Ayan, dito po sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po itong ten, kaya sisimplify din po natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At dito sa twenty-six, two plus six is eight. Ito po ngayon ang ating isusumada, one at eight. At unahin po natin isumada ang one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ng twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight.
Pwede po dyan ng seventeen, sumada disisiete. two plus, ay, one plus seven is eight. At pwede rin ng thirty-five, sumada trenta y singko. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June sixteen. Meron tayo ritong one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-seven, eight, twenty-six, seventeen at thirty-five. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin yung twenty-eight and twenty-eight and seventeen. Ayan. Then ten and twenty-six. Ayan mga idol. At eight and nineteen. Ayan. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga kombinasyon po sa ating pong sumada para po ngayong June sixteen. Ayan, meron tayo ritong twenty-eight, seventeen, ten, twenty-six at eight, nineteen. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan nyo, pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya, makakuha pa kayo ng mga ibang mga numero dito sa taas, sa mga naka-encircle mo nating mga numero dito. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June fifteen at June sixteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.